Wow! Kuyawa ani niya, uy. Chimpanzee banana nini. Wow, wow, wow. Hala, naa na po'y bag-o sa tungtong sahor, bay. Kini na pod siguro akong sundugon para mapildi nako si Arkie. Howd siguro ni siya, bay, kay Unggoy. Kung mag-away mi ni Arkie, magkat-kat-kat-kat raku. Ako asyang labayon og banana. Karon, magpraktis na pud ko, bay, para unsaon para mahimong unggoy. Unsa gani ginahimo sa unggoy ha? Aha, alam ko na. Una siguro akong himuon para mahimo kong unggoy, mukaon og saging. Mangita di kog saging, bay.
Chimpanzee
Bananini. Chimpanzee bananini. Hala. Saging. Ilawan di nako ni bayo kung say lasa ani kay ang unggoy mukaon mamasig unsa nga saging daw be. Mm, mia uy.
Prox, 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 naunsa naman ka, hugawa na pud nimo oy.
Kita kang nagkaon kog saging, Bert. Si chimpanzee bananini naman pugog ko.
Kinsa na pud nang tawhana na, nabuang na jud ka ba? Sige tan-aw tungtong sahur.
Ngingi, wala mo ko nabuang ba? Gusto ra jud ako mailog si Ballerina Cappuccina bay. Ingani jud ni basta ma-in love, Bert.
Di na lagi kasugton ato, pangit man ka.
Mas pangit ka, tanawa imong naong.
Ngi, mas ganahan pa ko anay kaysa sa imo, murag tae.
Ngi, ngi, ngi. Ikaw, Bert, basig mo kaon ka, Bert. Dara, oh.
Ngi, kadamak gyud ana niya oy. Bahala ka dre oy, mulakaw na lang ko, luod kay ka. Che.
Kay humana man ko sa bunga, sa punuan na pug ko, bay. Bidaw be, bidaw be, mangita na pug ko og punuan. Chimpanzee, bananini, la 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 la.
Good boy, good boy. Very good, very good. Dire sa katoy ha, bantay ang balay kay mulakaw sa ko. Kay magpalit kog pagkaon nimo, mabuang pa lang ka.
Wala may saging diri ah, sa duol, bay. Mangita jud daw ko, be. Wa jud saging, bay. Pero pahit sa siguro ning kapayas nila Arkie oy. Unsaon ko man ni bay nga naa man sila buhi iro. Pero sagdihin na lang oy, mukatkat bitaw ko, di man nakasakang iro. Bidaw be, akong katkaton, gusto jud ko mahimo si chimpanzee bananini bay. Katkaton din ako ning kapayasan ni bay. Haon na jud ko mukatkat ani ba? Bidaw be, bidaw be, akong katkaton.
Hala, patay. Wala man din ako natarog hikot ang iro. Balikon sa nako. Hala, akong iro. Nakabuhi. Mamahak biya na.
Si, si, ayaw toy, ayaw toy.
Jeprox, is that you? Paka na toy. Hala, hala, hala. Lo, lo.
Ayaw toy, ayaw toy, ayaw toy. Maluoy ka toy, ayaw toy. Nagpraktis sa mong saka-saka toy. Mama, tabang, di na ko gusto mahimong unggoy. Ah!